Ito KaGencon, mga available din to KaGencon na mga aircon. Lahat to KaGencon, inverter. Tapos to KaGencon, kung gusto nyo KaGencon ng mga ganitong unit, mga floor mounted, mga ceiling type, ceiling suspended, marami naman kaming stock yan KaGencon. So ito KaGencon, may mga ano din tayo dito, Haier. Ito KaGencon, Hitachi. Tignan natin doon sa storage KaGencon. Ito KaGencon yung storage namin. Papakita ko sa inyo yung mga unit namin dito. Tara. Ito KaGencon, mga insulation namin to. Ito yung ginagamit namin KaGencon kapag nag-i-install kami. Ito KaGencon, yung mga items pa namin dito. Yan, marami pa kaming stocks. Ito, mga nakasell lahat yan KaGencon. Yan, may EOX, may Daikin, may Chick. Yan KaGencon to, mga Chick to. Yan. So, ito KaGencon, no, mga EOX din. Yan. Marami tayong Daikin KaGencon, yan. Tapos, EOX, saka Chick, ang marami. Yun KaGencon, punta na lang kayo dito sa showroom namin para makapili kung ano yung nagustuhan nyo na ano unit. Thank you KaGencon.